Hey.
Let's go.
Freedom. Freedom. What?
Hello guys! Welcome to my channel guys! Andito tayo guys sa school guys. Ipakita ko sa inyo guys yung iba't ibang mga performance dito sa school at sa kanilang classroom. Ayan, uh, grade three pupils yan. Isa yan ang uh, sayaw sa grade three. Then kasali din yung uh, isa ko pang uh, apo andon sa back. Ayan, grade three pupils, may iba't iba silang mga performance uh, every Friday. Then uh, sa classroom meron din uh, sila lahat dito guys. Uh, lalo na sila si baby, may activities din sila, mga performance nila. Pakita nila kung gaano kagaling yung mga performance nila sa kanilang classroom. Ayan guys, nagsasayaw na sila guys. Ayan, part yan sa kanilang uh, T L E. Ayan. So, tayo mga magulang guys, uh, kailangan tayong magsuporta sa mga anak natin. Uh, malay mo, sila na ang future na sumusunod na maging uh, senator sa nasod natin or president. Ayan. Kaya nga, kahit busy tayo guys, kailangan pa rin tayong magsuporta sa mga anak natin kung ano ang kanilang mga pangangailangan, lalo na yung mga projects, yung mga uh, mga activities or mga assignment nila. Kailangan tayong magsuporta sa kanila guys para makatapos sa pag-eskwela. Malay mo, sila na ang maging senator at president ng nasod natin. Ayan, pag-asa ng ating uh, nasod. Ayan guys, uh, samahan niyo ako guys uh, sa mga activities nila dito sa school.
Yay! Ayan guys, dito na naman tayo sa grade one pupils. Ayan, iti-train sila guys kung paano sila mag uh, clean sa ilang hands, washing hands. Yan, training nila na yan guys sa mga grade one students. Ayan.
Okay, come here, Lagitaw. Follow ni Marco. Follow ni Marco. Follow ni Marco. Follow ni Marco. Sunod ni Marco. Dili na ka, kuya.
Don't touch water. Just wet your hands.
Dili sa mag-touch of water.
Wet hands lang, ate, ha, but don't touch
Si baby, baby.
Don't touch water, ate.
May nakita dito. Yung may naka, pero pina...
Ayan, they practice na sila guys. Training how to wash the hands. How to wash the hands. Yan, training na nila. Training. Pastor Bibi.
Wet hands. Wet hands lang. Hindi mag-touch water, ha?
Ayan, dito na naman sila guys sa kanilang classroom, grade one pupils. Uh, naggawa sila ng arts nila guys at nagbabasa. Ayan, nag-group-group sila guys sa kanilang mga ginagawa dito sa classroom. Nagpakita na naman sila sa kanilang mga kagalingan. Ayan, nagbabasa at naggawa uh, sa kanilang arts. Ayan, nagbabasa na din sila. Si baby, by group na sila guys. Nagbabasa. Nagpakita na din sila sa kanilang mga kagalingan. Mga magaling na silang bumasa guys.
Yam, win, yin, rin, sin, sin, sir, rin, green, rin, sing.
Go!
Trees by Joyce Kilmer. I think that I shall never see a poem lovely as a tree. A tree whose hungry mouth is pressed against the earth is sweet flowing breast.
A tree that looks at God all day and lifts her leafy arms to pray. A tree that may in summer wear a nest of robins in her hair, upon whose bosom snowing has laid, who intimately live with rain. Poems are made by fools like me, but only God can make a tree.
Very good. Ayan guys, dito na naman tayo sa ibang section sa grade three. Ayan, nagpakita sila sa kanilang mga performance. Ayan.
Taas, baba, kanan, kaliwa, saan ka man magpunta, liwanag ang iyong dala. Di nangingiti, di nangingiti mo ako, ikaw ang sunshine ko. Di nangingiti, di nangingiti mo ako, ikaw ang sunshine ko.
Ayan guys, dito naman tayo sa ibang section again, grade three. Ayan, same lang ang uh, gi-speech nila yung trees na poem. Uh, tulad kay baby, uh, grade one pa si baby, pero parehas din sila ng gi-speech nila yung poem na trees. Yan.
And lifts her leafy arms to pray. A tree that may in summer wear a nest of robins in her hair, upon whose bosom snow has laid, who intimately lives with rain. Poems are made by fools But only God can make us free.